Lutuin natin ngayon ay sinigang na panga ng talakitok. Yan. Yan, masarap yan mga guys. Okay. Tara, lutuin natin. Guys, lagyan natin yung panga ng talakitok. Yan. Okay. Sarap yan ng sabaw. Lagyan natin ng sibuyas. Yan. Asin, pangpalasa. Takpan natin mga guys. Wow, ang bilis kumulo ah. Katakip ko lang, kumulo na. Yan guys, lagay natin yung sili. Wow. Ito yung panga ng talakitok. Yan guys, lagay natin yung kangkong. Yan. Takpan natin ulit. Yan guys, oh. Kumulo na siya, oh. Wow. So, lagay natin yung pinigang kalamansi. Tapos, lagyan natin konting pangpalasa. Pangpalasang Ajinomoto. Yan ang ulam namin today mga guys. Simpleng ulam lang to guys. Ras. Mausok siya mga guys, oh. Usok, mausok, mausok. Ang sinabawan ano to? Sinabawang panganang talakitok.